Alam mo ba na ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga ay nag-aalok ng ilang magagandang benepisyo sa katawan? Kabilang dito ang pinahusay na panunaw, mas mahusay na sirkulasyon, at potensyal na suporta sa pagbaba ng timbang, pati na rin ang pagtulong sa detoxification at pag-alis ng congestion. Narito ang isang mas detalyadong pagtingin sa mga benepisyo. Kalusugan ng digestive system. Pinasisigla ang digestion. Ang maligamgam na tubig ay maaaring makatulong sa pagpapabilis ng iyong digestive system at pagbutihin ang pagdumi. Mga tulong sa pagtunaw ng pagkain. Makakatulong ito sa iyong katawan na matunaw ang pagkain ng mas mahusay, na nagpo-promote ng mas mahusay na pagsipsip ng nutrient. Binabawasan ang bloating. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay maaaring makatulong upang mabawasan ang bloating at gas sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mas mahusay na panunaw at pag-aalis ng mga dumi sa katawan. Metabolismo at pamamahala ng timbang. Pinapalakas ang metabolismo. Maaaring bahagyang pinapataas ng maligamgam na tubig ang temperatura ng iyong katawan, na maaaring pansamantalang magpalakas ang iyong metabolismo at makakatulong sa iyong matunaw ang mas maraming calories. Sinusuportahan ang pagbaba ng timbang. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng metabolismo at pagtulong sa panunaw, ang maligamgam na tubig ay maaaring mag-ambag sa isang mas malusog na plano sa pamamahala ng timbang. Sirkulasyon at pangkalahatang kalusugan. Pinapabuti ang sirkulasyon. Ang maligamgam na tubig ay maaaring makatulong sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo, pagpapabuti ng daloy ng dugo at sirkulasyon sa iyong katawan. Hydration. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay nakakatulong sa iyong manatiling hydrated, na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at paggana ng katawan. Detoxification. Ang maligamgam na tubig ay maaaring makatulong sa iyong katawan na mag-flush ng mga lason at dumi na sumusuporta sa malusog na paggana ng organ. Pinapaginhawa ang congestion sa katawan. Makakatulong ang maligamgam na tubig na paginhawahin ang namamagang lalamunan at mapawi ang pagsisikip ng ilong na nagbibigay ng ginhawa sa mga sintomas ng sipon. Binabawasan ang stress. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay maaaring maging isang simple at epektibong paraan upang makapagpahinga ang iyong katawan at isip na binabawasan ang stress at pagkabalisa.
Kung nagustuhan nyo ang video ito, please subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates.